Guys, kain tayo. Ayan. Mm, sabaw ako. Namimiss ko itong isda na ito. Ano ba itong isda na ito? Parang buli, bulinaw yata itong tawag sa amin. Hindi ko alam kung ano, kung tama ba itong tawag dito nga bulinaw. Ayan guys, so ang sarap. Namimiss ko rin ito. Yung paksiw ko. Kain tayo guys. Naglinis ako ng mga electric pan. Pagkatapos linis, ayun. Ginutom. Sarap. Ang aga ko nagising. Araw ng linggo ngayon, pero gusto ko sana magpalupatanghali naman sana ng gising. Babawi sa isang linggo naming gising ng maaga. Kaso lang hindi ko rin magawa eh. Ang aga ko nagising. Hmm? Sili. Hindi maanghang pala. Akala ko hindi maanghang. Hmm, sarap. Bihira lang kami kasi napaksiw ng ganito. Kain tayo. Gusto ko sana lumabas. Hmm, natamad ako. Ilang linggo na yung balak ko lumabas. Kaso lang nung nakaraan, maano nga may dumay low pressure. Kasi maulan-ulan. Hindi ako natuloy. Tinamad ako tuloy ngayon na naman. Parang gusto kong lumabas. Natamad ako. Linis ako sa mga electric pan namin. Hmm? Hmm. Ayan o guys, oh. Isda. Mm. Ilan linggo nang hindi ako nakalabas. Natatamad ako. Gusto ko na maghilata.
Mainit. Mm-hmm. Kasabay sa mga langaw. Parang napatabang ako sa aking timpla. Parang kulang sa asim. Pero okay lang. Yung sa maalat. Nako. Tabang. Sarap. Kahit matabang. Kulang sa asin. Pero okay naman. Kaso lang, parang kung anuhin mo talaga, nakulang ako sa asin. Maanghang.
Oh, kasabog sa mga langaw. Ano ba yan? Nabubusog ako kaaga nito. Panay ang inom ko ng tubig. Kamusta kayo guys? Madagdag ako kanin. Nabitin ako. Parang gusto ko pa kumain. Pero ayaw, itong pagkain ko sana ayaw ko ng dagdagan pang kanin. Kasi marami na. Parang gusto ko pang kumain ulit eh. Dali lang guys. Dagdag talaga ako ng kanin. Napadami na ako ng kain. Uh, naramdaman ko nga parang busog na ako. Parang may kulang talaga ang aking paksiw. Pag inano mo yung sabaw, parang okay naman. Kaso lang pag yung kinakain mo na, parang kulang, parang may kulang. Kulang sa alat. Luto kasi itong probinsya eh. Namimiss ko yung mga luto sa probinsya, mga paksiw, mga simple lang.
Ayan guys, so kilala nyo ba itong isda na ito? Ayan. Ayan. Hmm. Ayan oh. Hmm. Hmm. Ayan. Masarap diba ito paksiw? Kung malaki-laki ito, parang salay-salay na. So lang medyo maliit kaya pinaksiw ko lang. Sariwa ito eh. Nabili ko kahapon, namalengke kami. Hmm, sili. Maanghang siya, hindi ko lang kinain ang buto. Kasi diyan ang maanghang eh, sa may buto. Ay, alam ko na pala kung ano ang kulang sa ginakain ko. Kailangan pala ito may sausawan, patis kalamansi. Yan ang masarap dito. Hmm, hindi na ako naggawa. Diretso na kain. Kaya parang sabi ko, parang may kulang. Yung kasi ang masarap dyan eh. Patis, kalamansi, sili. Sausawan. Sa paksiw. Kahit anong klaseng paksiw, yun ang masarap sa sausawan. Patis, kalamansi, sili. Kasi, kaya pala sabi ko, parang may kulang talaga. Pag hinigop ko ang sabaw, tama naman, parang masarap naman. Pero pag yung kinakain ko na, parang may kulang. Yung naalala ko na, kalamansi, patis. Masarap dito eh. Hmm, miss ko na sa amin. Sa probinsya. Mga ganitong luto. Tahimik na tahimik dito ngayon, walang mga katao-tao. Sa mga katabi ko, mga unit, ang tahimik. Walang ingay.
Ano ako guys, tama na lang ang kain. Mamayang gabi naman. Sige guys, thank you for watching. Huwag kalimutan sa YouTube channel ko, Kitnepovlog. Like and share, subscribe. <coughs> Excuse me. Tapos dito sa akin account sa Facebook, Kit Nepo, Ki, uh, Kit Baligin Nepomuceno. I-ano nyo naman ako, i-follow nyo naman ako. At saka sa page ko, Kit lang. Yun ang aking account sa page ko, Kit. Tapos dito sa personal kong account, Kit Baligin Nepomuceno. Yun lang. May isa akong account sa isang cellphone ko. Kasi nung una kong account, ay yung original kong account, biglang nawala, hindi ko na maibalik and hindi ako sigurado sa password ko. Kasi pag mag-enter ako sa mga password ko, hindi, hindi tinatanggap, mali daw. Tapos ang ginawa ko, hinayaan ko na. Hinayaan ko na kung babalik ka o hindi. Hindi pa nun uso yung reels na yun eh. Kaya ang ginawa ko, nagawa ako ng isang account ko dito sa isa kong cellphone. Kaya kung kailan yung medyo matagal na nung ginamit ko, saka naman lumitaw yung original kong account. Kaya tuloy, naging dalawa. Yun ang account ko. Pero hindi ko inaano na sa inyo, tama na yung account ko nga, ang original kong Kit Nepomuceno, ah, Kit Baligin Nepomuceno, at saka yung sa page ko, yun ang gina kuwan ko sa inyo. I-follow nyo naman ako to dun guys. Tapos doon sa YouTube channel ko, Kitnepovlog, subscribe naman kayo, share and like, comment. Sige guys, thank you for watching. Bye! Sa muli na pagkikita natin. Sige, bye-bye. Kumusta kayo lahat? Love you all.